Morning po mga kaibigan, may masasaksihan po tayo rito. Tingnan natin kung magtatagumpay ito. Ito na! <laughs> Kaway kaway! Jump!
Good morning guys. Ah, nandito ngayon tayo sa may Rivera Trail. O, magta-track ride tayo kasi may karera tayo dito sa Sun- Saturday. Susubukan natin sumali kung okay yung trail nila dito. Tara, pasukin natin. Ito yung trail nila. Testing natin dito sa kung kaya.
Pero cellphone.
Sabado, sali tayo. Dito yung jump. May jump po. Eh, may jump. Subukan ko mamaya mag-jump. Tapos dito daw ata yung start nila eh. Sa kabila. Mukhang maganda tong laro sa Sabado ah. Dito daw ang start. Ah, paikot. Dito. Start. Oh, ano yun? Yung mga baboy damo ba? Baboy? Mga baboy damo pa. <laughs> Ay, hindi. Baboy lang pala. Ano ba? Yan, dito ang start. Yan. Tingnan natin. Sa Trackread tayo. Dito, pasok doon. Yun, dito. May barbed wire pala. May mga barbed wire dito ah. Ah, kailangan iingat ah. Ikot. Yep. Maraming maglalaro dito sa Sabado sigurado. Pupuno ito. Naka, medyo makitid yung daan. Kaya lamang dito pag nauna ka. Yan. Ah.
Lah, ito mahirap. Medyo langanin. Ayan. So tayo dito. Oh, may mga barbed wire. Kailangan maingat ka. Ha? Kaya mag-iingat. Maraming ugat. Kaya kailangan pala dito. Yan, ikot lang dyan. Ha, tapos labas na dito. Ito ko galing. Ang haba. May downhill taas. Yan. Ikot dito. Yan, dito. Palabas na. Dito na ipapasok sa may jump. Ikot. Ah. Yan. Ipaikot-ikot lang. Ito na nga. Ito na yung palabas na pala ng ano. Papunta dun sa may jump. Yan. Dami.
Pa. Dito sa jump. Up. Up. Mamaya na tayo magja-jump. Kalalanganin na. Pero kung sa mga ayaw mag-jump, may mga optional naman to. Kung ayaw nyo mag-jump, may optional. Ayan. Pwede ka mag-roll na lang dyan. Ikot lang, ayan lang, ikot lang sila dyan. Siguro mga anim na ikot to. Kung sa lalaki. Sabi nila sa babae daw, mga tatlong ikot eh. Maliit lang, wala pa siguro. Siguro mga one kilometer mahigit lang to, wala pa. Kaso malalaspag ka rin. Subukan natin mag-jump mamaya. Asin ko kaya. Susubukan ni Subukan ni Bernard mag-jump. Ayan. Huwag ka na mag-gloves. Ayan na. Ayan. Shh. Dahil papalisin ko lang yun, ano. Bibe. <laughs> Shh. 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 Ay. Shh. Alis, alis. Alis, alis. Sige. Ayan na, ha. Yun. Husay. Mamaya, susubukan ko naman mag-jump. Tignan nyo kung gaano ako, kung gaano ako gugulong ako. <laughs> Susubok ulit.
Guys, ito na po mga kaibigan. Meron nang magja-jump dito. Ito na po.
Lean back. Yun.
Okay, pwede na yun. Isa pa, idol.
Yan guys, susubukan kong mag-jump. Titignan ko kung kakayanin ko ba. O gugulong din ako. Okay, testing ko. Magja-jump ako. Nard, video mo ako, magja-jump ako.
Good morning po mga kaibigan. May masasaksihan po tayo rito. Tingnan natin kung magtatagumpay ito. Ito na! <laughs> Kaway,
A few moments later.
kaway! Jump!
Oh my God!
Ah. Okay lang yan, Pao. <laughs> Hindi ko nakuha na ng video, sorry. Na-delay.
Ayun, pagkatapos mag-jump, sumemplang ako. Nadali parang namamaga yung kuko ko. Tapos dito, parang nalamog.
Yung kanina, yung
Pero yung gulong ko, pag-edli, pa tagilid naman yung gulong ko eh.
kaya lang yung pangalawa, parang nagalangan na ata.
Yung bike, walang diferensya. Ako lang.
Gumanon eh.
Sablay. Hindi ako naka, hindi ako naka lean back.
Tanga, alam nga, pepertigin.
Kaya gumulong ako.
Buti alala yung pag ano mo doon.
Hindi, rolling lang eh.
Mali.
Rolling ka lang kasi hindi ka maano yan.
Ayan.
Reclamadora, pamaskong handog.
Mas kung handog sa Sabado to.
Ayun yung pamasko niya, dalawa.
Nadali tayo ng gulong pero okay lang. Kasama sa ano yun, sa pagbabike
Hmm.
Kasama yun.
yun.
Oo, kasama yun.
<laughs>
Ang kaya niya, puta, malalakas naman kayo eh.
Hindi, okay lang, okay, okay lang din naman sumemplang eh. Basta sa trail. Pero kung
Oo.
Oo, sa trail.
nasa kalsada ka, Kasi napapractice mo yan eh,
Mas mahirap sumemplang pag sa kalsada.
Oo.
ginagamit. Sabi ko nga maraming ang naan dyan. Pero hindi nadala.
May tama ka dito.
Marami nang pumirma.
Okay.
<laughs> Marami nagnadali.
Ang dami pumirma.
Hmm, dalawa na kayo pumirma.
<laughs>
Pirmado na po.
May, may lupa na kayo dito.